Hi guys! Good evening po. Ah, ngayon guys, ah, wala dito yung tatay niya, andun sa Masbate. Ngayon po, tuturuan ko po siya or i-review ko po siya ng kanyang assignment kasi kanina po dun sa tindahan, ah, nag-assignment, sinagutan niya na po yung assignment niya. Ngayon po, ngayong gabi po, ah, i-review ko lang po kung ano yung assignment niya kanina, yung nasagutan niya kanina. Tingnan mo baby, oh. Ang dumi-dumi na ng bedsheet natin.
Cheese! Cheese, ayaw ko daw cheese.
Ay, nako.
Daday.
<laughs> Ay guys, pasensya na guys kasi makulat talaga tong... Oh. Ilat, kainin mo na yan. Kainin mo na yan. Pasensya na guys, ganito talaga <laughs> kami yung dalawa. Ah, palaging nag-aaway. Hindi naman away. Ganun talaga yung may anak. Okay. Ah guys, dyan, dyan lang po kayo ha. Samahan nyo ako mag-review sa kanya ng kanyang mga ng kanyang assignment. Okay. Um, yung pag-aaralan natin ngayon is yung matigas na titik U. Titik U, okay?
No, titik U.
Ah, titik U. Tit matigas na titik U or titik U.
Titik U na malambot.
Okay. Okay. Anong sample ng ito? Anong sample ng titik U? Titik U? Ano to?
Oh,
Ano to? Tingnan mo po.
ano yun?
Guys, ah, ang pag-aaralan natin ngayon is ulitin natin ang pag-aaralan natin ngayon or yung, yung i-review ni nanay sa'yo is yung titik U. Ano ang sample ng titik U? Ano to?
Unggoy.
This one.
Unan.
This one.
Yan.
Hindi man to ulan. Ulap.
Ula.
Ay, ulan ba to? Ulan to?
May tuyo-tuyo wag
Ah, okay. <laughs> Sorry guys. <laughs> Marunong pa yung anak ko sa akin. Okay, ano to? Upo.
Upo.
Ano to?
Upo.
Ano to?
Ulan.
Ito?
Unan.
This one?
Unggoy.
Oh, ano yung, anong pinag-aaralan natin? Titik ano?
Titik. Titik you.
Okay.
Titik.
Titik U.
Hello guys. Hello.
Oh, ito baby, oh. Ano to? Ah, um,
Magsisimula muna kita sa taas.
okay, ano, sa, saan dyan po? Saan dyan?
Okay. Ah, babasahin ni nanay and then susunod ka po. Okay po? Uod.
Uod.
Usok.
Usok.
Upuan.
Upuan.
Ulap.
Ulap.
Ano ang sample, ay ano ang pinag-aaralan natin? Titik ano?
Yung matigas.
Okay, matigas. Na titik U or titik U. Um, okay, alam mo na. Anong, sa anong sample ulit ng titik U?
Um, unggoy.
And?
And
ano pa po? Ha? Ano pa? Anong sample pa?
Uyasan.
Hindi. Oras, hindi naman yun matigas na titik U. Titik U.
Titik U ang mga puwet.
Oo. Ito oh.
Puwet.
Ito.
Asan? Uno.
This one.
Ulan.
This one.
Gulay.
Hindi man to gulay. Upo. Ito, baby, yung nakakalimutan mo. Ano to? Upo.
Upo.
Ano to?
Upo.
Ano to?
Upo.
Okay. Ah, tapos na po tayo. Um, guys, yan po. Tapos na po. Tapos ko na pong i-review ang aking anak. Ah, yun lang guys. Kasi walang, wala yung tatay niya ngayon. Nandun sa Ligas, sa Legazpi, sa Masbate. Rushtin, bawal yan, Rushtin. Mali ba gayan? Pasensya na guys kasi makulit talaga, talaga tong anak ko. Tingnan mo. Basta guys, um, um, please sub subscribe sa aking channel, comment and share po kung nagustuhan niyo po ang aming channel. Okay po, bye-bye po guys!